Makulay na Sabado, mga katropa. So ngayon tayo mag-update ng ating kitchen dito sa ating uh, house renovation vlog. So mga katropa, ready na ba kayo makita ang ating kitchen? Dahil naikabit na nila ang countertops, pati na ang sink. Ready na? So mga katropa, eto na ang ating kitchen. Ayan. Nakita nyo na? Naikabit na ang countertops. Ito na ang ating island ngayon. Ito ay ang uh, Vico Stone. Bali, uh, siya ay quartz. Yan ang ating uh, island. At ito naman ang ating uh, kusina, ang lababo. Yan, ang sink. Nakabit na rin. Ready na at meron na rin siyang tubig. Yun. Ayan mga katropa.
May kulay siya.
At nag-iiba-iba pang kulay yan.
Pag malamig ang
<laughs> Yan.
Pag malamig, blue.
Pag malamig, blue.
Pag mainit,
Pag mainit na, magiging red na siya. Yan, nag-red na.
red, hot water.
So yan, ito ay Moen, ano to? Mo, Moen.
Moen.
Moen na lifetime uh, guarantee siya.
Lifetime warranty. Yeah.
So ito ay from Moen. Itong uh, ating, uh, ano ba tawag dito?
Uh,
Lababo ay lababo.
um, how do you call that?
Faucet.
Faucet.
Faucet yung uh, sa Tagalog. Ano ba yan? Gripo. <laughs> Gripo. Yeah. Yan. Ito naman yung may kasama na siyang uh, soap dispenser.
Soap is
Wala pa laman. So ito ang ating uh, stainless steel uh, sink.
undermount siya.
So undermount ang kanyang uh, forma. So ito ang ating countertops dito sa ating uh, kitchen. Yan, makita nyo. At syempre, nag-additional na ginawa nung ating contractor ay ito, naglagay siya ng mga shelving sa side. Gagawin niya pa rin dito sa kabila. So, at dito naman sa banda rito, makikita nyo, ayan. Meron na rin siyang mga pintuan at ang countertops nakabit na, napatong-patungan na lang. Kaya di natin makita ang view. Ayan. Yan mga katropa ang ating update ngayon sa ating kitchen. So uh, bukas ay papakita ko sa inyo ang uh, update naman sa ating uh, toilet at sa isang kwarto kasi wala pang ilaw, madilim. So yan mga katropa, maraming maraming salamat sa inyo at thank you for watching. God bless you all.